Ayun, good morning. At good morning tanghali na pala. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating kubo mga ka. Oo. Ayan. Dito tayo ngayon. At ating nilinis lang mga puti. Ayan ha. Ating nilinis at siyempre. Ayan, hanggang doon. Yun. Ayan ating kubo, nilinis muna natin. Ayan. Ating yung ano dito. Ating ang ating bangkay, ating ikinabit uli muli ang ating bangka. Ayun. Yan. Atin uli kinabit. At nandyan si Ka Andy. Si Ka Andy Fisherman. Ayan. Kaway mo na.
<coughs> Naikot na loob.
Ha? Ikot na?
Naikot na rin yan, aray sa loob, nawala. Hindi naka, hindi nakaganyan ang tornilyo. Umiikot na rin siya.
Ha. Di na may ano?
Meron na, abay, nakagat, nakagat, nakagat.
Di maigpitan.
Baka kaya yata na umikot, hindi na kinaya.
Hmm.
Pero hapit na na.
Yan.
Malamin na nilalagot ako eh.
Gina. Kinakabit ni Ka Andy ang ating makina.
Kanding.
At eh, susubukan muling lalakbay si Ka Dudong. Ayun. Yan. Ayun na nga to. Yan, yan. Hmm. Kinabit ulit si Ka Racing.
Umi, umi, umiwaser ka pa.
Si R, C S R D Racing.
Umiwaser ka pa konti, lalagot din na eh.
Yan.
Wala kang dakada dalawa sa baser para parang hapit yung konti na lamang.
Wala na tayong washer eh.
Nasabi na dali pala sa, oh, sa ating yung pagkilo ng bakal. Hindi kinukulo, siyempre napipirit yung, tala, yung trade. Yun.
Pero pumasok.
Ha?
Pero pumasok.
Pumasok kay kawang. Hindi tatalbugan yan.
Hmm.
Mahahalit ang ating kawang.
Ayan.
Bangka, alay, kalay hapit-hapit ka eh.
Hmm. Yung dagat ngayon ay timik ang dagat. Ayan oh, marami ngayong tao sa dagat. Ayan. Ayan, medyo against the light lang tayo. Ayan. Ayan. Ayan doon. Maraming naliligo. Ayan, hanggang doon. Maraming tao dito guys. Naliligo.
Ang na naman.
Doon. Maraming tao doon. Maraming namamangka. Ayan. Tuloy tayo.
Pare, wow. Kaya ata ang tatlo aray?
Tatlong.
Tatlong waser, tatlong tornilyo.
Eh, parang malakas eh.
Para madamdam ako. Umiwaser tayo, pare, ayos ang hapit rin, eh, yung loob hindi bumaba dahil nga trade. Pero kung may waser na tat- dalawa, kada bakal, mga dalawa pa, pagpapasasapi ko na din eh.
Dalawa, dalawa pa. Maghanap ako.
Oo, maghanap ka muna tayo. Tsaka, ano kang padadala mo?
O, sige.
Wala na ito, muna yun.
Sige. Hanap tayo ng washer. Ayan dito. Init tayo sa. Hanap tayo ng washer. Layo lang tayo. Ito. Ayan, nakain muna pala kami. Ayun, oh. Yan ang aming ulam ni eh, si Ka Andy. Yan. Eh, nagutom na ang aking partner, eh, kaya sige na.
Hmm.
Kaya tapos na kami kumain, no. Tapos na, oh. Oh. Parang parang tinira ng ano, tinira ng daga eh. Ayan, sa iyo.
Ayaw mo na mangga. Sa mangga na eh.
Hmm. Ah, uh, busog, salamat po. Pagod eh.